Oh, hello, magandang, magandang, magandang hapon. Kainitan. Magandang hapon mga katanod, magandang hapon mga kalingap, magandang hapon mga kabalen. <laughs> Grabe init. Hindi ako nakapagdalang payong, oh. Oh my God. Ah, Diyos ko. Hinahapon na ako sa katabaan ko, Inday. Maganda, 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 magandang hapon, guys. Andito na lang po tayo kahit hapon na at katanghalian tapat. Tayo ay mag-aayuda. Pupunta tayo kay Charmaine, yung batang ina. Nakapangako tayo na magdadala tayo ng konting ayuda. Kaya guys, tara't samahan niyo po ako sa aking pag-aayuda kay Charmaine. Tayo dadaan ulit. At sana, may alam walang aso, may aso. Wala pa naman tayong pananggat, wala tayong dalang payong. Ito na, lalapain na yata ako. Hindi, friend kami. Kainitan, anong oras? Alas 4. Katapos ko po kasi mag-ayuda. Diretso ako ng palengke. Diretso tayo ng palengke at bibili naman tayo ng pang-ayuda kay Tatay Joselito para bukas naman yun, guys. Oh my God. Whew. Grabing init. Mga tambay. Medyo takot tayo dito pag maraming tambay. Medyo famous kasi ako dito sa lugar na to eh. Pero okay lang, mga bata man lang ito. <laughs> Wow! Famous! Hindi, nagtira din kasi ako dito. Kaya kakilala natin lahat ng tao dito. Kaya lang, di ako nagtagal. At naghanap ako ng ibang matutuluyan. Ayan. Oo nga eh, naneneksi. Hello! Siya! Tao po! Ay, ano? <laughs> Ano, kumusta? Dahil pa lang nakatambay. <laughs> Yan. Ano? Nung oras kayo nagdating?
Kanina pa po.
<clears throat> Kanina lang. Ah, ang pagod. Mainit pa, pero okay na.
Dito na tayo. Andiyan ang mga sumalubong sa akin ng mga kakilala ko. <laughs> Pati mga bata, sabi ng bata, si Ate Vilma ba yan? Lolo ko, hindi ako. <laughs> Ano, kumusta na kayo?
Okay lang po.
<clears throat> Ay, galing ka sa nanay mo?
Opo, galing po.
So, kararating nyo lang.
Opo.
Ay, ah. Ano, kumusta na?
Okay lang po. Kasi lang po yung tenga ko ang inaano ko.
Anong nangyari sa tenga mo?
Nagsasakit po. Pero hindi po pati ako nakakatulog ilang araw na.
Payat ka na nga, oh.
Oo nga po.
Ano sabi? Pero hindi ka nagpa-check up?
Hindi pa po. Kulang pa po kasi yung pan-check up ko.
Alam ko sa ganyan, pinapataka na suka.
Suka, opo.
O so?
Ang nangyari po sa akin po kasi, ano, nilagyan ko rin po ng bawang, ganyan.
O hindi bawang, ano ka magigisa?
Ano po, ng suka.
<laughs> Suka lang ang alam ko sa ganyan kasi mga katanod, ang naulit kasi sa akin ni Charmaine na pakipatay yung ano na, yung TV. Andyan si Agumo?
Wala po.
Ay, wala. Pag Sunday lang. Naulit kasi sa akin katanod ni ano, ni Charmaine nung isang araw na para siyang napasukan na hindi niya alam kung anong klaseng insekto sa tenga niya. So, nag-message nga sa akin. Ako naman, syempre, alam niyo naman, mga katanod, medyo bahiti, ka nga sa Batangas ay bahiti ang ating bulsa. Kung umaasa din lang tayo sa bigay-bigay ng ating mga kaibigan, ng mga sponsor, no? At kaya si ano Charmaine, sabi ko, that time na magkaroon ako ng budget, sasaglitin ko siya. Pero sa oras po lang na tumawag siya sa akin, hindi ko na bigyan ng pansin. As in talaga na message ko man, sabi ko, humingi ako ng pasensya at wala akong maiaabot ngayon. Sabi ko, pag meron tayong biyaya, kahit konti lang, dadalhin ko sa kanya. So, ilang days lang naman yun, ano. Hanggang ngayon, mula noong ano, sumakit yan, hindi.
Opo, sumasakit po hanggang ngayon. Ngayon nga po nasakit, nakirot-kirot po.
Ano siya, kumikirot, parang buhay pa, ganun.
Hindi ko nga po alam kung ano eh. Kasi para po may nakakapa dito ng bukol.
May bukol?
Opo, tapos nasakit.
Baka may sugat na sa loob, di mo pa namalayan yung pagka... Pero sa pakiramdam mo noon, may parang gumapang, parang ganun.
Opo, meron nga.
Diyos ko. Mga katanod kasi ang sabi niya, ano, sa, nagtanong ka, akala ko naman nagpa-check up ka.
Nagtanong po ako Nagpa-ano po ako, wala man daw po kasi may bayad po sa ano, private.
Private talaga, ENT.
1K.
ENT ang pagkaalam ko diyan sa mga part of ng lieg, nose, ear, basta yung ganon.
Opo.
Private talaga, as in, sa ano, wala, sa provincial.
Wala.
Provincial wala, no? Kaya talaga, private. Ang regular check-up yata, diyan magkano sa ano mo, sa alam mo?
1K po.
1,000.
1K.
1,000 ang check-up sa ganun. Extra pera pa yung, siyempre, gamot pa yan, ano?
Gamot.
O, sa ilang araw, tiniis mo.
Opo.
Kailan pa kayo pumunta doon kay nanay mo?
Isang linggo na. Kaganina lang pong alas.
Ay, hindi naman.
Hindi mo.
Pag naano lang, pumapasyal.
Opo.
So, may trabaho ngayon yung asawa mo?
Opo, meron.
May trabaho. Pag linggo, wala.
Wala.
Oh, hindi ako naka-timing na linggo, no?
Opo.
Paano, Charmaine, yung ano, araw-araw talagang
Na ano ko po, sumasabay po pati yung likod ko.
sa likod mo talaga. Yung likod mo talaga, sabi nga ng mga kaibigan natin, yung likod mo for life na.
Opo. Hindi na daw po siya
Oh, hindi siya pwedeng operahan at hindi basta-basta kasi nga yan ay galudgod, eh ka nga, no, yung sa bone.
Opo. Opo.
So ngayon kaya ako napapunta siya at meron akong bitbit kahit konting ayuda lang, no, para makatulong-tulong sa inyo.
Opo.
Ano mo to?
Kapatid ko po.
O, buti na lang nasa iyo, ano.
Nagpatulong po ako, may dala po ako ganina mga ano.
Ah. Pero may mga ano ka pa, may mga tinda-tinda ka pa, ganon.
Meron po.
May nabebenta pa naman.
May nabebenta pa man. Kaso lang sakto man lang.
Ah. Oo, no, pang pag nabentahan, pang kain-kain, ano.
Opo. Pang kain-kain.
Bagay. At, anong tawag dito? Pasensya ka minsan, no, Ja, at ay Charmaine, no, kung di man ako madalas nakakapunta.
Opo.
Kasi nga, sabi ko nga sa'yo, kundi sa tulong ng ating mga kaibigan. Kagaya nito, kaya ako napapunta talaga sa'yo kasi meron nag-abot sa akin na sabi niya, panchitsa ko daw. Pero wala akong inisip, <laughs> hindi ko panchichitsa at ikaw nga, at gusto ko may abot ko na lang sa'yo para makatulong sa'yo kung ano man. Pasensya ka lang at medyo barya. Ang nag-abot nito ay si Proud Mama, si Sis Elijah. Sis Elijah, sabi ko sa'yo, ito yung makikinabang ng inabot mo sa akin na sabi mo, pang merienda ko pag ako'y nag-aayuda. So, hindi natin yun imimerienda kasi may taong tumatawag ng ating pansin at tumihingi ng konting tulong. At ito nga si Charmaine, meron nga daw po siyang iniinda bukod sa likod niya. At may pumasok yata sa tenga niya na parang insekto na hanggang ngayon tinitiis niya yung sakit. O, siyempre alam po natin ang hanap buhay ng kanyang asawa ay isang ano lang, kargador.
Opo, kargador.
Kargador ba? Kargador ng mga feeds.
Opo.
Diyos ko, mabigat din yun, no? Gaano ba kalaki ng tao yung asawa mo?
Maliit lang po.
<laughs> Maliit lang din.
Mapayat po.
O, parang kung sa ano, magkasing katawan lang kayo, ganun.
Opo. Matangkad lang po talaga siya.
Kaya, o, so ito ay iaabot ko muna yung dala nating ayuda. Ay, konting ayuda at pinagdala ko na rin kayo ng konting ulam.
Opo.
Salin mo na lang. Eto, mga katanod, ito ay bopis. O, baka malaglag. Baby ko, oh, salin mo na lang ha.
Salamat.
At meron tayo ditong konting grocery. Siyempre, ito ay galing pa rin sa aking mga katanod. Kahit pa paano Makabawas-bawas na sa inyong gastusin, ano? Meron tayo dito konting bigas. At ayan, paki-ano na lang, baka matapon pa. Pagkagaling ko dito, pupunta naman ako ng palengke. At bibili din ako ng konting pangayuda para dun sa isa nating tinutulungan. Kita tayo silito para bukas.
Salamat.
O siya. Ako may iaabot sa'yo kahit konti lang ano. Ito'y galing kay Sis Elijah. Sis Elijah, nasaan? Naiwan ko pa yata. Ito ay para sa akin pero hindi natin pwedeng ano, at mas masarap itabang na lang natin sa batang ito. At ang tawag, Charmaine, ikaw, anong baka may gusto kang parating sa ating mga kaibigan na konting panawagan man lang. Kasi naipasa ko na rin kay Kuya Val yung video mo sa sobrang busy niya. Hindi man niya nalos mapansin, ano? Ngayon, ikaw, Charmaine, sa pamamagitan ng panawagan mo sa ating mga kababayan, ano yung gusto mong parating?
Sana po matulungan niyo po ako kahit hindi na po sa pangbahay, kahit panggamot ko na lang po.
Mga katanod, no, mga kalingap, meron tayo dito isang kababayan na Charmaine. Ang hanap buhay po ng kanyang asawa ay kargador lang sa isang mga feeds, no, sa mga pagkain ng mga ano yan, mga baboy, sa mga manok, parang ganon. So si Charmaine ho ay hindi siya pwedeng panganuhan ng trabaho, kundi nasa bahay. Pero siyang konting online selling, ganon. Bahay, ano, mga damit lang, pero gasino na ho yung nabebenta. Pag nabenta, ngayon, pangkain din nila. At hindi niya naman kaya yung mabibigat na ano, mga trabaho. At kung may sakit po to sa likod ay siya po ay humihingi ng konting panawagan at baka sakali ay siya ay matulungan. Ito, tignan niyo naman po. Ito sana, oh, hindi pa ako nakakaano ng pangtolda nila. Eh, yan po ang kanilang ano, pinakakusina lang. Ito sana, oh, sana merong makapansin. Kahit pantolda man lang. Wala, nag-uumpisa pa lang ako ng aking hanap buhay sa ngayon kasi dire-diretso yung ulan natin. Kaya ngayon nakakaligaligada na tayo. Baka sakaling tayo ay mabasbasan ng biyaya. Kahit pansarili ko lang ay matatabangan kita, ha. So ito, tanggapin mo. Galing to kay Sis Elijah. Sis Elijah, ayan yung inabot mo sa akin ko. Yan, kay Charmaine. Charmaine, anong <laughs> nais mo parating sa taong nagpaabot sa inyo? Kahit ganyan lang, malaking bagay na rin. Pambili mo ng Mefenamic, kung halimbawa kikirot man kung ano yung nararamdaman mo.
Malaking bagay po. Maraming salamat po sa nagbigay po kay Madam Vilma. Pang sa merienda binigay pa rin po sa akin.
Kay ano yan? Kay Proud Mama Elijah.
Yan, si Elijah, no, nakarating na kay Charmaine. Sabi ko sa iyo ay siya ang tatanggap ng inabot mo sa aking biyaya at masigit kasi niyang kailangan sa meron siyang niindang sakit. Kung tutusin, pag binubuhat mo yung anak mo ng persahan, kumikirot yan.
Opo, nangingirot.
Katanod, hanggang dito lang kami sa may labas ni Charmaine, ano? At alam niyo naman ang kanyang bahay. At basta sabi nga may masisilungan, importante masisilungan. Hindi sila nakikipisan kung kanino. At yun, naiabot ko na ang ayuda para sa kanya. Sana po kami po ay nananawagan ng konting tulong para sa kanyang konting panggamot at nang mapacheck up po yung kanyang tenga. At meron daw pong gumapang na parang insekto na hanggang may isang linggo na ba yan?
Opo.
May isang linggo na tinitiis niya.
Isang linggo na.
Hanggang ngayon daw ho'y kumikurot pa. So kami po ay humingi ng konting tulong. Hindi na po niya masyadong inaasahan pa sa pambahay. Ang hinihingi na lang po niya kahit konting panggamot man lang at ayuda, okay na daw po sa kanya. Yun sa kanyang pagpa-check up sa kanyang tenga, no? Kasi nga naman, part of tenga si ENT, ano?
Opo.
ENT, talagang private yan. Provincial, wala daw po eh. Galing na yata siya provincial. Sa tinuro nga dun ho, ENT private. So mga katanod, no? At naiabot na natin kahit oras ng hapon. At pagkagaling ko dito, pupunta na ako palengke. So, bye-bye na.
Opo, salamat.
Bye-bye na, baby. Bye-bye daw si tita. Bye-bye. Bye-bye mga katanod.
Salamat po.
Shout out mga katanod, mga katanod sa mga katanod galing. Siyempre sa aming pamamagitan ng aming founder, sa Tita Irma Galo. Tita Irma,
Salamat po.
baka gusto mong manawagan kay Tita Irma. Tita Irma.
Sana po matulungan niyo po ako sa kahit sa panggamot ko lang po.
Tita Irma, <laughs> may kumakatok sa iyong puso. At alam niya po sa sarili niya, yung sakit niya ay pangmatagalan. Ngayon po ay pumayat bigla dahil hindi siya nakakatulog at may pumasok daw po sa kanyang tenga. At ang suggest po sa kanya ng mga provincial ay private. So sana may makapansin sa kanyang panawagan, no? Na panggamot man lang po siya. Hanggang dito na lang po muna ang aming video ngayon si Charmaine. Charmaine. O siya. At basta pasulpot-sulpot na lang ako, nak, ha?
Opo.
At ayaan mo, basta kung meron din lang, hindi pwedeng hindi ako pumansin sa inyo pumunta, ha? Kahit gantong konting paayuda lang.
Salamat.
No? Bye-bye, baby! Bye-bye ikaw! Bye-bye, bye-bye! Bye-bye, mga katanod!
Salamat po.
Lira, lira. Yon, tapos na tayo mag-ayuda, guys. At ngayon ay pupunta naman tayo ng palengke. Bibili naman natin yung para bukas. Eh, Tatay Zalito, nakakawa si Charmaine. Grabe ang payat. Hindi nakakatulog dahil dun sa hininda naman niya sa tenga daw niya. Masakit. Bye, dun sa kanilang lugar. Pero mga kakilala naman natin. Mga tropa natin yun, mga katanod. Shout out mga katanod, Tita Armagalo. Sis Elijah, salamat sa pinaabot mong blessing sa akin. Ay sure na natin, no? At kung sana may makapansin sa panawagan ng ating kababayan. Kahit man lang sa kanyang fame. So tara, punta tayo palengke. At bibili ko naman yung para bukas. Salamat guys. Bye-bye po muna. Bye-bye.
Sa kabila ng bawat pagsubok at problema, nanatiling matatag. Yan si Kalingap Vilma, ang pagtulong ay tapat, pagkat ramdam niya ang nararamdaman nyo. Kaya ang kanyang mga layunin, makatulong sa mga tao. Ibabahagi ang pag-ibig at kalinga sa iba. Yan si Kalingap Vilma, suportahan na natin siya. Mga pagsubok at problema, sama-sama na labanan. Manatiling matatag, makakaya natin. Kahit na anong mangyari, tuloy-tuloy lang kaibigan. Kalingap Vilma ay nariyan, hindi ka iiwanan. Kalingap Vilma, tunay kang maaasahan. Iyong pinagdaanan nagbigay ng kalakasan. Nanatiling matatag, hinarap lahat ng hamon. Kaya ngayon, hangad mo rin ay makatulong. Mga Kalingap, suportahan natin isang taong may mabuting puso at hikaing makatulong sa ating mga kababayan.